Sa iba pang balita, binigyang prioridad ang road concreting project sa Barangay Naganacan, Cauayan City sa pamamagitan ng paglalaan ng pondo para rito. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Renato Aquino, kapitan sa nabanggit na barangay, mayroon silang nakuhang 25 million pesos na pondo mula sa LGU Cauayan, Department of Agriculture at sa opisina ni dating 6th District Congressman Faustino "Inno" Dy. Ang pondong ito ay inilaan para sa pagsasaayos ng kalsada sa kanilang barangay, partikular na ang Farm to Market Road para sa mga magsasaka. Ayon sa kapitan, 15 million pesos ang inilaan para sa Farm to Market Road sa bahagi ng Naganacan-Sillawit Road, 5 million pesos naman ang inilaan para sa Naganacan-Pinoma Road, habang ang nalalabing 5 million pesos ay inilaan naman sa pagsasaayos sa kalsada patungo sa Naganacan Cemetery. Sinabi ng kapitan na prioridad nila ang pagsasaayos ng kalsada para sa mga magsasaka upang mas mapadali ang transportation ng kanilang produktong palay. Maliban dito, isa rin sa kanilang isinusulong ngayon ay ang paglalagay ng bilaran ng palay sa bawat purok para na rin sa ikabubuti ng mga magsasaka. Labis namang nagpapasalamat si Kapitan Aquino kay Mayor Cesar JC Dy at sa iba pang opisyal at ahensya na tumutulong at binibigyang pansin ang mga proyektong kanilang isinusulong para sa ikabubuti ng kanilang lugar.
IFM News.